Merry Christmas! Christmas color. So ito na. This is the night. Yung party namin na pinaghahandaan, yung kaarawan ng aming amo. Yung kaarawan... Ha?
Excited kami.
Sino?
Sakin ka nung bigay plato pa
Yun. Kaarawan ng aming amo. Si Maring Hera, yan. Birthday ng aming amo. So yan, titingnan natin yung settings ngayon. Ayan, naka-final na guys. So, it's time check, 6 o'clock. So, 8 o'clock magsisidatingan yung mga bisita. So, yan ang gagawin.
So, for the sweets.
Yeah. Puntahan natin.
Mamaya na ilagay.
Pasok na tayo sa kusina kasi baka makita pa tayo ng amo. So yun guys, dito tayo sa baba. Nakaitim na ako. Pare-parehas kami ni na Maring Hera. Balik na tayo sa taas.
Tara na.
Darating na yung mga bisita.
May nagdoorbell.
Tara na!
And guys, it's time na mag-prepare. Ay, hinihintay na kami guys.
Attend kami ng birthday party. Imbitado kami. So, Tara na.
Imbitado kami. Yan yung mga souvenirs namin.
Yan. Mamaya, andyan yung akin.
<laughs> Yung mga giveaways namin.
Nasaan yung akin?
Wala yung pangalan pa natin dyan ah.
Siguro, special yung akin.
Oo. Ito yung bagong deliver kanina ng flower namin.
Guys,
At ito yung aming entrance. Yan. Si parang Draco naka-black.
kakain na, maubusan tayo.
Yan. Tignan natin siya, guys. Ganda-ganda ng aming setup. Makulay. Makulay na makulay, guys. So, ito. So, ito, guys. Ayun. <laughs> Tignan mo. <laughs> Ganda-ganda ng ano, aming house, guys. Paggabi, ganito. Nakabukas lahat. Ayan. Titignan natin sa labas, guys. Meron pa doon, guys, sa labas. Ito yung binuksan na nila na heater. Ayan. Ayan yung setup namin dito. Ayan. Pero, grabe, guys. Malamig. Ayan. So, meron ding upo doon kung sinong may gusto. Ayan. Papakita ko lang yung aming setup dito. Oh, yan guys, mainit siya. Mainit. Yan. So, yan. Yan. It's 7:20 na guys. So, ito, hindi pa nabubuksan yung aming jackie. Kailan bubuksan yung jackie? Ha?
Mamaya, pagka dumami yung lamok.
<laughs> Pag daw dumami na yung lamok. So, ito yung ganito yung house paggabi. Yan, si pare, naka-black kami lahat guys dahil ito yung uniform namin for tonight. Ito naman yung hindi naman namin kailangan silang iserban dahil ano, sila na lang kukuha ng kung anong gusto nilang inumin dyan mamaya. So, yung aming amoy nagpapaganda na sa ngayon bago dumating yung mga bisita. At si paring Draco ay relax-relax pa sa ngayon guys. Sa kasalukuyan ay relax-relax muna. At yan.
So, ayan na si Pareng Draco. Nagpre-prepare na ng inumin. Yan guys. Yung ref, oh. Uy, bukas. Yung ref, bukas. Ayan. At kami naman guys ay nilalamig na at magkakape na rin kami. Yan, mamaya ulit. Ito guys, yung aming ano, mga sweet gawa ng mga chef namin yan. See?
Thank you.
Yan.
Oh, Pamela.
<laughs> Ito yung mga fruits namin. Signan nyo naman yung presentation guys. Over, may ano pa, may bird yan.
Swan naman.
Swan, but red.
Special.
<laughs> Ayan, yan guys.
One of a kind.
And then meron tayong mocha ice cream. Yung ating cake. At saka yung <laughs> may starring chocolate cake.
Asan na sila? Asan na sila? Abungon kami na ako, iyaw.
Hello, sir.
We have more people water.
So, yun guys, hanggang dito na lang. So, gaya ng parati namin sinasabi, keep healthy, keep safe, and keep positive. So, bye guys!